Hi, good morning. This is the print na tinest ko siya sa Brother printer. And then, ito yung photo paper na sticky pad. Sticky paper. Ito, na-edit ko na si yung mga subject, T L A, Math, Math, Filipino, Science. And then, idinikit ko na si English. Yan. Ito yung sample niya na pinagawa ni customer. So, si customer, sinabi niya sa akin yung gusto niyang mga colored ng mga subject. So, yan ang napili niya. And then, ang gagawin ko na lang is ika-cut ko ito. Cut ko lang yan. And then, ididikit ko na dito sa mga notebook na pinagawa ni customer. So, yan ang finished product niyan. Lalagyan ko pa ng pangalan ng customer natin dyan. So, yan. Pinaprint niya sa akin si Mobile Legend. Ang notebook niya pala is plain na walang design. So, create lang ako ng idea na sinabi niya sa akin na lagyan ko ng design ang notebook niya. So, ang napili, napili niya palang design is M L design. And then, ang isa naman is ito rin, yung pinagawa niyang M L Designs. At marami pang ibang gagawin ko. Nag-e-edit pa lang ako and then nagda-download. So, ang gagawin ko is magka-cut na ako ng mga sticker. And then, may pinagawa pa ang anak ko na sticky na ilalagay niya daw sa notebook niya yung pangalan, pangalan niya. So, guguntingin niya lang to. Hindi ko na to inayos ng maigi at hindi ko din ilagay ng kalakihan. Kasi tinry ko muna kung magugustuhan ng anak ko. So, yan ang inilagay kong pangalan niya. Inedit ko muna yan bago ko print sa sticky paper. Yan ang result ng sticky paper. And then, ang print niya. Maganda-ganda naman ang color niya. So, titignan natin sa light. Yan. Yan yung mga samples na ginagawa ko. Mga sticky note. Ito is yung hindi matte. Glossy to. Ang tawag dito is glossy. Ito si matte. Yan. Nahahalata mo naman kasi hindi siya nagliliwanag. Matte ang tawag na sticky tape niya. So, yan lang muna mga kakumare. Yan, nag-i-edit ako and then nag gumagawa na rin ako ng mga files para sa darating na school.
Umagang umaga pa lang, may nagpapagawa na sa akin ng eto, sticker ang tawag niyan. Nagpagawa sila ng M L sticker sa akin. Inedit ko na lang sa ibang mga cellphone. And then, ito yung labas. Ito lang naman yung mga M L character na pinagawa ni customer sa akin. Ang ginamit ko pala is matte sticker. Matte sticker ang ginamit ko. Kasi yun ang gusto ni customer. Yan. Tapos ko na yung isa. Yan. Ito na rin yung isa. Coupon bond na lang ito. Ginamit ko kasi hindi naman na sinabi ni customer na lagyan ng sticker o ilagay sa sticker. Yan. This is the final look ng aking sticker na ginamit. Matte pala yan. Yan. So, meron pang natira.